Setyembre twenty-four, twenty twenty-five, and welcome sa episode number four ng Karmic File na may pamagat na Forthwith, Dumating ang Karma kay Chiz Escudero. Yung forthwith, yan po ay ginamit na salita ni Chiz Escudero para madelay ang proseso, para tayo'y pagkaitan ng katotohanan. At kung ang dahilan ay hindi na aabot dahil magta-transition na sa twentieth Congress, yung nineteenth Congress na nakalipas, eh mabigyan man lang tayo ng puwang na madinig ang mga dapat nating marinig patungo sa katotohanan. Pero, imbis na madaliin, imbis na agarang ah, aksyonan, dahil ang nakalagay doon sa konstitusyon, forthwith, eh ang ginawa ng Senate President, binaliktad po niya ang pakahulugan. Ginamit po niya sa baliktad na paraan. Imbis na madaliin, dinelay. At inantay na ang campaign period at wala na tayo pinagkaitan ng katotohanan. At ano ngayon ang nangyari? Dahil sa pagbabaliktad niya, kinurap niya ang pakahulugan ng forthwith, yan ay tumama sa kanya ng forthwith. Bakit? Ang salita ho kasi may kapangyarihan ho yan eh. May tinatawag na power of the power of the word. No? Eh, sinasabi nga ho na kapag yan ay binaliktad mo, halimbawa, ang pulis may hinahabol na violator, traffic violator, pagpalagay na natin at pinahihinto. Ngayon, hinto ka, huminto ka. Eh, hindi huminto. Pero yung salita ay umalingaw-ngaw na. Ayun, huminto rin. Huminto ba siya dahil sa panawagan ng pulis? Hindi ho. Yung karma na ang umaksyon, nabunggo o nabangga. Napakadaling umaksyon ng karma doon sa pinagsabihang huminto ka. At meron din siyempre yung power of the word, abracadabra. Pag sinabi abracadabra, may magbubukas na kuweba. Ayan ay mga hindi dapat binabali ang intended action kapag yan ay binigkas. Pero kay Chiz Escudero, binali niya, binaliktad niya, ayun, umalingaw yung salitang forthwith. Pero yung aksyon niya, kabaliktaran. Akala niya hindi babagsak sa kanya at siya ang na-forthwith. At paano na-forthwith si Chiz Escudero? Eh siyempre, pinausog sa kanyang kinauupuan ng hindi inaasahang pagkakataon ni walang paghahandang nangyari. <laughs> Na-forthwith ho talaga. Matapos na madinig ang mga Discaya, sinundan agad ng pagpapatalsik o pagpapaalis sa kanya sa kinauupuan niya bilang Senate President. Na-forthwith ka nga, Chiz.
Sa politika, may mga salitang kayang pumatay ng proseso ng hindi halata. Isang salita lang, forthwith. Pero sa huli, ang salitang yon ang naging marka, naging simula ng pagbagsak ni Chiz Escudero. Ano ba ang ibig sabihin ng forthwith? Ibig sabihin niyan ay kaagad, without delay. Sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution, Article six, Section three, Paragraph two, the trial by the Senate shall proceed forthwith. Nilagay ito para tiyakin na hindi maantala ang impeachment. Pero sa kamay ni Escudero, ginawa itong tabing ng political delay. Isang laro ng salita na binaligtad laban sa diwa ng batas. Kaya ano ang naging karmic violation? The act of delay. Sa halip na ipagpatuloy agad ang impeachment laban kay Sara Duterte, ginamit niya ang forthwith para ihinto. Ang taktika? I-delay hanggang mag-expire ang oras ng kapulungan. Dahil papalapit ang eleksyon at magpapalit na ng miyembro ng Kongreso, sapat na ang pagbili ng oras para mabaon sa limot ang kaso. Kapag nagbago ang komposisyon ng Kamara at Senado, automatic reset. Game over ang impeachment. So, ang diwa ng forthwith ay binaluktot. Ang dapat sana'y garantiya ng mabilis na hustisya, ginawa niyang mekanismo ng paglimot. Sa batas ng tao, ito'y procedural tactic. Pero sa mata ng karma, ito'y sadyang pagtataksil sa intensyon ng batas. Kalimutan man ang diwa, but the word itself remembers. Sa batas, bawat salita ay may tiyak na kahulugan. Pero higit pa doon, bawat salita ay merong tinatawag na resonance o vibration. Kapag binigkas, dala nito ang orihinal na intensyon at enerhiya. Kaya kahit baligtarin mo ang gamit, hindi mawawala ang bigat ng tunay na diwa. Gaya ng salitang forthwith. Isinulat ito sa konstitusyon para tiyakin ang agarang hustisya. Ngunit sa kamay ni Escudero, ginamit ito bilang taktika ng delay. Pero tandaan, the word remembers. Ang resonance, vibration ng forthwith ay nananatili at bumabalik bilang boomerang. At yun ang buwelta.
Hindi niya kayang takasan ang agarang balik ng karma. Siya mismo ang inalis, forthwith, bilang Senate President. Ang salitang ipinantakip niya sa iba, siya rin ang lumipad at naging hatol at bumagsak sa kanya. Para bang yung cover ng manhole na nasagasaan ng kanyang kotse, lumipad at bumelta sa kanya. Hmm. Ano ang karmic balik para kay Chiz Escudero? Narito ang ilan. Kapag bumigat ang balik sa mga Duterte, sabit siya dahil siya ang pumigil sa proseso. Pagbabayaran mo yan. Eh yan na nga, pinagbayaran mo na eh. Nalaglag ka sa kinauupuan mo. Ano pang posibleng karmic balik? Wala nang tiwala. Ang tuso'y laging pagbabantayan. Mumonitor ka. At hindi ka pakakatiwalaan kailanman. Pero sinasabi nila eh, time heals. Time forgets. Makakalimutan din yan ng tao. Oo, sabihin na natin, makalimot man ng tao, pero hindi makakalimutan niya ng karma. Ang bawat pag-delay ay utang na nakatala. Kami ang pinagkaitan mo ng katotohanan. So ito na ang the forthwith irony. Ang kanyang taktika ng forthwith delay para iligtas ang kapangyarihan ng iba, sa huli naging marka ng kanyang sariling pagbagsak. Mabilis at walang pasintabi siyang inalis bilang Senate President. Forthwith removal nga eh. <laughs> At bakit? Dahil kasama ang kanyang pangalan, numero uno, dun sa listahan na ipinalabas ng P C I J hinggil sa mga mambabatas na may koneksyon sa mga flood control contractors. Bilyon-bilyong pisong pondo na pinagdududahang insertion sa flood control project na yan. Punong-puno po ng insertion, no? Irony. Nasaan ang irony? Sa halip na kontrolahin ang alon, siya mismo ang nilamon ng baha ng kontrobersiya. Ang ipinahinto mo para sa iba, ay siya ring hindi mo napigilan para sa sarili mo. Ang delay na ipinagkatiwala mo sa kalendaryo ng politika, bumalik bilang agarang hatol laban sa iyo.
Ito ang karmic file ni Francis Chiz Escudero. Ang salitang forthwith ay isinulat para tiyakin ang mabilis na hustisya. Pero sa kanyang kamay, ginawa itong tabing ng delay at paglimot. At sa mata ng karma, siya mismo ang inalis forthwith. Tinangay ng baha ng anomalya at binura ng sariling pagkatuso.